Lodi mga Lodi, idol. Ah, maganda, kumusta kayong lahat? Eh, ito mga idol, kain naman tayo, tanghalian. Yan po, pangulam natin ay ulo ng maya-maya. Ah, pala, buo pala, buo pa lang yung maya-maya ito. Ayan po.
Kagabi na kita na kanina.
Sinabawan. Ayan ang ulo. Ayan ang ano niya.
Sa ano sa pumunta na sa si Yaksini.
Hmm. Medyo natagalan kasi ng ano, kaya nadurog siya. Oh. Oh. Kain na tayo mga idol kasi gutom na rin ako. Sige muna natin yung sabaw. Kim. Mm. Mm. Sulit. Sarap. Mm. Yan natin ilalim oh. Yung panga niya oh. Yung ilalim ng panga niya, laki. Hindi malaki na.
Nanay, di pa ubos yung kanin.
Mm.
<laughs>
Mm.
Ay, inubos ko yung luya. Yung mga gulay.
Mm. May dahon ng sibuyas. Sarap idol. Napakasarap. Mm. Sarap. Sarap na sabaw. Mm.
Doon na siya, doon na siya, dito. Eh, ba't natutulog ka doon?
Mm.
Umiiyak siya dito pag pinagalitan ko sa kanya.
Napakasarap mga idol. Napakayami. Ito na tabagan na sa pagkain. Ito. Mm.
Nagbabawasan na ako, ma.
Tanggalin na itong ulo. Ito. Lagay mo natin sa pinggan.
Ay, tutusan na blood ko.
Yung mata niya, oh. Mm. Mm.
Okay, nakain ka sa mga.
Taba.
Hmm.
Ah.
Dati na.
Mm. Mm.
Hmm. Ayoko na.
Mm-hmm.
Ah.
Balik ko din ito ah.
Mm. Yan yan. Yun. Yung malaman.
Nasa ko lang din ito ulit.
Malaman yan naman. Mm. Mm.
Ma! Ma!
Nahalo.
Ma!
Sarap.
Ma! Pag... Ma! Tama ako. Pag ako naging ganun ah, hindi talaga ako gagalaw. Maano ako ng bero. Ano ako. May bere ko yun eh.
Mm.
Mm.
Ano na yun? Saan si Beriko? Sasampalin ko mukha mo yan. Pero,
Mm. Sarap. Ah.
ba?
Mm.
Yung dila niya mga kano. Mm.
Ma, mabasa ko to lahat?
Mm.
Ma, paayos mo yung ngipin ko?
Mm.
Bakit?
Eh, kasi ang pangit ng ngipin ko.
Kasarap mga idol. Sabi sarap.
Ha?
Hindi matatanggal pa yan.
Mm.
Ay, ibabalik yun?
Mm. Tanong dito ni Princess ang na, di ba?
Yung marami?
Mm.
Dalawa.
Yung sa kakalike?
Ano sa mata. Ang galing naman natin. Ayan o. Mm.
Ba?
Mm.
Bakit kanila, kanila siya ayos ang mga ngipin nila?
Mm.
Tama.
Ayos ba? Bulok mga ngipin ni Sia eh.
Solid. Ba. Ito, atay.
Hindi makita.
Hindi na si Lisa.
Atay na maya-maya. Mm.
Kaya nga, bulok mga ngipin ni Sia eh.
Oh. Mm.
Hindi siya si Lisa nga.
Mm.
Bulok ba yung ngipin niya?
Mm.
Ate Lisa?
Ah.
Mm. Suabe. Sarap. Ang taba.
Kay, kay Kuya mo naman.
Hindi, hindi ayos?
Napakasarap.
Mapatingin niya sa'yo?
Mm-hmm.
Ba't meron dito sira ng ngipin na maliit? Yung ganun mo, maliit. Tapos, tapos may nasiga. Ma, wait lang.
Mga idol. Mm.
Ma! Puno na yung tubig, ma!
Patayin mo na.
Mm. Na po mga idol, maraming po salamat sa panonood mga idol. God bless you all. Bye bye.